Hello and welcome sa Real Estate Avenue. Pakita ko sa inyo itong isang property natin sa Santa Clara, Santa Maria, Bulacan. Almost 400 meters lang ang layo nito mula sa Walter Mart ng Santa Maria. More or less nasa 77,985 square meter ang sukat ng property. Punta tayo dito sa frontage or harap ng property. Maluwang, maganda, at kung mapapansin ninyo, patag na ang terrain dito. Along provincial road din to kaya maganda ang access ng transportation. At ideal din ang lugar para sa mga commercial establishment like mga malls. Maganda rin ang power supply dahil naka 3-phase na ang mga poste. At talaga namang malawak ang frontage. Approximately nasa 135 meters itong lawak ng frontage na nakikita nyo. Para makita sa Google Map ang exact location nitong property, scan mo lang itong QR code na nakikita mo sa screen. Again, yan yung property natin na located dito sa Santa Clara, Santa Maria, Bulacan. For more details, you can message our official Facebook page, Real Estate Avenue. Huwag mo rin kalimutang mag-like sa page para sa maraming property pa na kagaya nito. Salamat!